Go na naman.
Wala! Wow!
Isang malaking kabulaan. Bulang bula, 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 bula. <laughs> Sabi ko bang bula? Sabi ko bang bula, bula, bula. Ay, nako, fascinated na fascinated.
So, akala niya, so, akala niya snow siya, di ba? Oo na.
Mukha lang siyang snow. Ayun na yun, yun na yun. Tapos na. Am Amoy Ariel. Ano, Cyril? Ano sakay naman, ha?
Sakit naman.
Ay, ay, ay. Hindi yan, hindi yan picture. May video yan.
Uy! <laughs> Nakita! Eh. Ate, may bubble ka sa ulo. Yeah. Mami Joy. <laughs> Yay!
Alam mo, ang ganda, ang pangit-pangit ng boots dito. Nainggit ako doon sa boots ng mga instructor. Ang ganda. Sapatos siya, tapos parang may blade lang. Ito,
Malambot yun. Alam mo kung gaano kasakit yan?
goma.
Ay, matapos na si Plastic, hindi goma. Plastic.
Ang ganda-ganda ng boots ng mga instructor. Sa, sa usap sa paa nun. Ang gusto ko mag-aaral paano mag-break. Hirapan ako eh. Ay, say, so kamusta naman, Cyril? Sarap ba mag-skating? Ha? Cyril, masarap ba mag-skating? Ha? Yes? Eh, ba't parang nahihirapan ka dyan? Ha? Kaya ka pa nasa pader eh.